Magandang araw po, magandang gabi po.
Hello po.
Ah, mag-a-canvas lang po sana.
Sige po, pasok po kayo.
Mag-a-canvas lang po sana. Ah, ayun, tropa, ang gaganda ng mga sapatos nila, oh. Ayun, oh. Lulupit, oh. Grabe. Ang gaganda ng mga sapatos nila. Sapatos ni Lebron, oh. Sapatos ni ano, Wilmer Ong. Ayun po, ma'am, kasi ano, wala pa akong sahod eh. Wala pa akong sahod. Di pa ako pinapasahod ng amo namin. Six months na eh.
Po.
Pwede po ba makahingi ng sapatos?
Ay, hindi po. Binibenta po namin.
Ay, binibenta niyo po?
Opo.
Ma'am, okay lang po, ma'am, humingi ng sapatos.
Opo, sige.
Ayun o, ayun na yung tropa. <laughs> Ayun o, ayun o, ayun o. Ma'am, salamat po talaga ha. Ay, wait lang po, tingnan ko lang po yung size ten. Pag size nine, babalik ko ha.
Sige po.
Hmm. Maraming salamat po ha.
Pamasko na po namin yan.
Ano po?
Pamasko.
Ay, maraming salamat po, ma'am ha. Maraming po salamat. Tropa, ang daming kalakal dito. Ayun o. May mga kalakal dito, tropa. Sayang oh. Gusto ko man ibenta to. Gusto ko man ibenta. Kaya lang, meron akong nakita doon mga tropa. Tindahan ng sapatos doon oh. Nakikita ko sa Facebook yun eh. Tindahan ng sapatos. Eh, di, andito ako sa classmate ko ngayon. Subukan natin ngayon kasi pinapunta ko ng classmate ko dito. Sabi niya, subukan mo yung sapatos doon. Baka makadiskarte ka. Subukan natin, subukan natin makadiskarte tayo ng sapatos doon mga tropa. May binibenta sila dyan oh. Subukan natin kung makakahingi tayo. Subukan lang natin. <laughs> Subukan natin kung makakahingi tayo ng sapatos mga tropa. Ayun oh. Diyan oh. Lakas loob na naman tayo nito, tropa. Buraot peg na naman tayo nito. Ano, subukan natin kung makakahingi tayo ng sapatos, tropa. Paulit-ulit, di ba? Subukan natin kung makakahingi tayo ng sapatos, tropa. Balita ko yung mga sapatos nila, quality raw, magaganda. Saka affordable, murang-mura, tropa. Ayan, dito, tropa. Ayan, oh. Dito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, tropa, oh. Ayan, oh. Ito. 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 Magandang araw po, magandang gabi po.
Hello po.
Ah, mag-a-canvas lang po sana.
Sige po, pasok po kayo.
Mag-a-canvas lang po sana. Ah. Eh, si po, napanood ko po sa ano to eh, sa Facebook eh.
Ah, opo.
Kayo po yung mga nagsiseller ng sapatos, di ba?
Opo.
Napakatibay po ng sapatos nyo. Pag yung sinuot mo nang naglalaro ng basketball, ang bilis tumalon eh. Ang bilis ng taas tumalon po. Magkano po yung mga sapatos nyo na yan?
Ano po, one two nine nine hanggang one seven nine nine.
one two nine nine hanggang one seven nine.
one seven nine nine.
Eh, napakamura po talaga, no? Tama yung sinabi ng classmate ko. Ayun, tropa, ang gaganda ng mga sapatos nila, oh. Ayun, oh. Ayan, tropa. Ito yung pangalan ng po. Ito po yung pangalan ng shop nyo.
Opo, Boss H B B Shoes.
Ayun, oh. Boss S B B Shoes. Ayan, oh, mga tropa, oh. Ayan, oh, lulupit, oh. Grabe.
Ang gaganda ng mga sapatos nila. Sapatos ni Lebron, oh. Sapatos ni ano, Wilmer Ong. Ayun yan, oh. Duncan Sasuman. Jeff Chan. Sa akin Jeff Tan. Halo-halo. Ang dami, oh. Mga tropa, oh. Grabe na yan, oh. Pambihira, oh. Grabe, ang ganda ng mga sapatos nila, tropa. Ang ganda ng mga sapatos nila, pambihira. Ay, kayo po gumagawa naman, kayo po nagbabalot?
Opo.
Isa-isa?
Opo.
Pero kayo po gumagawa ng sapatos talaga? O kayo lang talaga nagre-repack, nagbabalot?
Nagbaba. Papak.
Nagbabox lang po?
Nagpapak. Nag...
Uh, kayo po may-ari nito?
Hindi po.
Ay, hindi po. Kaano-ano po niyo may-ari?
Tita ko po.
Ah, tita niyo po.
Dito.
Napakaganda, napakaganda niyo naman. Buti napagtsatsagaan niyo yung ganitong trabaho.
Opo.
Ah, oh, siguro laki ng sahod niyo rito, no?
<laughs>
Libre pagkain. <laughs> Ayun, oh, grabe tropa. Magkanvas na kayo dito, tropa. Dito yan, oh. Ayan, dito yan, dito yan, tropa, oh. Dito yan, oh. Ayan, oh. Sa bots. Sa, sa bots. Sa boss. H B B Shoes. Ayan, meron silang F B page, tropa. Ayan, oh. Meron silang Lalamove. Pwede yan C O D. Pambihira. Ayan, oh. Mag-P M ka lang mo, tropa, kung anong katanungan mo. Kung anong, anong kailangan mo. Huwag ka lang hihingi sa akin ng pera kasi kailangan ko rin. Pambihira na yan. Ayan, oh. Pambihira, tropa. Ang dami sa magaganda. Ang dami rin ng mga magagandang sapatos, tropa. Grabe. Ang lulupit, ayan, oh. Oh. Ang dami nilang mga gandang sapatos, pambihira. Ayan, oh. Ito, crush ko to, tropa, oh. Ayan, oh. Crush ko to, ayan, oh. Ganda nito. Crush ko siya, ayan, oh. Ganito yung sinusuot ko dati nung high school, eh. Ganda nito, crush ko to. Grabe, ang ganda nito. Ayan, oh. Ayun po dyan, ma'am, yung pinakamahal, ma'am.
Ito po, yung mga nineteen oh six R and B.
Ah, ito po, ito.
New Balance.
Magkano po yung ganito?
one seven nine nine.
one seven nine nine, tropa. Mura lang, oh. Grabe. Ano po siyang gawa, ano, original?
Top grade quality po.
Ah, top grade quality po siya. Naku, tinan mo, tropa, oh. Tinan mo. Ang ganda ng paggagawa niya, tropa. Tinan mo. Napakagaan, kala mo bulak, oh. Siguro umabot na ng seventeen grams. Ayun, <laughs> napakagaan niya, ayun, oh. Grabe, ang gaan. Ngayon po, ma'am, kasi ano, wala pa akong sahod, eh. Wala pa akong sahod. Di pa ako pinapasahod ng amo namin. six months na, eh.
Ah?
Oh, six months na ako hindi pinapasahod. Pwede po ba, ma'am, ano? Kasi nahiya talaga ako. Nahiya talaga ako, ma'am, eh.
Bakit po?
Pwede po ba makahingi ng sapatos?
Ay, hindi po. Binibenta po namin.
Ay, binibenta niyo po?
Opo.
Ito po sana, ma'am. Kahit ito na lang po. Ito, paborito ko pong kulay ito, eh. Okay lang po, hingiin ko lang to.
Ay, hindi po pwede. Binibenta po namin eh.
Hulug-hulugan ko na lang po, ma'am. Mag- Mag-down ako sandaan ngayon.
Ay, hindi po pwede.
Ha?
Sige na ma'am, kasi wala akong pantrabaho eh. Baka pwede bigay niyo na sa akin ito, ma'am. Ma'am, sikat naman kayo dito sa ano eh. May kita kayo sa ano. Sa Lalamove.
Hindi po pwede.
Ha?
Hindi pwede.
Kahit ito lang po sana ma'am, kung ano eh. Pag ayun naman po hiningi ko, mas mamahal. Ito lang po siguro. Magkano po yung ganito?
one four nine nine.
one four nine nine?
Opo. Singilin mo na po yung amo mo.
Ah? Singilin ko na yung amo nyo.
Oo. Oo.
Hindi nga po nagre-reply, ni Sin ayaw eh.
Bakit?
Nilak na ako sa Facebook, nilak ako.
Ayun lang.
Nilak. Ma'am, baka ito lang po.
Hindi po pwede eh.
Ha?
Binibenta kasi siya eh.
Binibenta?
Hmm.
Kasi ma'am, parang awa niyo na ma'am kasi kailangan ko lang talaga ng sapatos ma'am. Pamasok ko lang. Ma'am, okay lang po ba? Ma'am, ayun oh, ganda nito tropa oh. Eh, sabi ng classmate ko, ano daw, nakaraan daw, binamigay daw dito. Bag, magbaka sakali daw ako, baka bigyan niyo rin ako. Ma'am, okay lang po ba na akin na lang to? Hingin ko lang tropa, di ba? Okay lang po, ma'am.
Hindi po eh.
Ha?
Hindi.
Si ma'am, ano, ako lang bubuhay kay tatay, dalawa na kami sa bahay. Tapos, pag wala akong sapatos, ano yun, medyo yung pa ako na nagkakaroon ng alipunga. Eh, lalo na tag-ulan ngayon, di ba? Alam niyo na, alipunga, makati yun. Pag kumati yung gilid ng dali- daliri mo, aabot yun hanggang tuhod, hanggang singit na yun. Siyempre, maawa na po sana kayo, ma'am. Baka pwede nyo.
Ano po bang size mo?
Size ten po sana, ayun, size ten, size ten po.
Sige po.
Oh, di ba, tropa? <laughs> Grabe. Size ten po, meron po.
Meron po.
Sige po. Ma'am, salamat ha.
Sige po.
Salamat po. Size ten po meron po. Salamat ha. Ayun, bibigyan tayo ng sapatos.
Nasa nasa taas pa po yung ano namin eh. Mga size.
O, sige po, hintayin ko po. Hintayin ko po.
Size ten daw, tita.
Oo. Ayan, tropa oh. Ayun ha. I-visit nyo sila sa page nila, tropa. Ayan ha. F B page, H B B Store. Visit, visit our page, di ba? Mag-P M kayo kung anong kailangan nyo, tropa ha. Pag kailangan nyo ko, P M nyo rin ako. Pero huwag nyo akong hingi ng pera kasi kailangan ko rin yung mga tropa. Ma'am, okay lang po, ma'am, humingi ng sapatos.
Opo, sige.
Ayun na, ayun na yung tropa. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Ma'am, salamat po talaga ha. Ay, wait lang po, tingnan ko lang po size ten. Pag size nine, babalik ko ha.
Sige po.
Hmm. Ayan, parehas sila, parehas sila, tropa oh. Parehas sila, yun. No, napaka, napakasarap naman sa pakiramdam, tropa. May libre sapatos ako dito. Maraming salamat po ha. Pagpapala, dadami yung customer nyo, mauubos to sigurado. Maraming salamat po ha.
Pamasko na po namin yan.
Ano po?
Pamasko.
Ay, maraming salamat po, ma'am ha. Maraming po salamat, maraming po salamat, ma'am. Maraming po salamat. Maraming po salamat ha. Maraming po salamat. Ayun oh. Boundary ako sa sapatos, tropa, grabe. Sa, sa, dalawang taon, dalawang taon na mag-vlog ko, ngayon ko na naranasan to. Binigyan ako ng sapatos. Hindi ko pa kilala, hindi ko kaano-ano ha. Siguro ngayon magpinsan muna tayo ngayon. <laughs> Binigyan niyo na ako ng sapatos eh. Di ba? Maraming salamat, ma'am ah. Ma'am, baka may pagkain po kayo dyan. Ay, ito yung tinapay, Nay. Isang piraso lang po. Tinapay po. Ayun, yun, yun. Okay lang po, kumain na po kayo. Kumain na po kayo. Uy, salamat ha. Ayun, tinapay oh. Salamat. Oh, salamat po, Nay.
Okay, ingat ka.
Pagpalain po kayo ng taas. Lahat ng biyaya yung nararapat na pagpapala para sa inyo, ibibigay po. Maraming salamat po, pagpalain kayo. <laughs> Salamat. Boundary, boundary. Ano, ano, grabe oh. Ang bait nila sa ano, boss S B B Shoes, grabe. Boss S B B Shoes, napakabait, grabe. Mga tropa, puntahan natin to. Grabe, wait lang. Ma'am, anong lugar to? Anong street dito? Bilisan nyo, pupunta na sila.
Ano po? New Capitol, Estate one.
Ah. Oh, yun.
Ano, Emilio Aguinaldo Street.
Ma'am, anong lugar po to?
New Capitol Estate one daw, Aguinaldo Street.
O yun. Narinig niyo na, tropa, ha? Ilalagay ko sa comment section yung ano na address. Sa yung link ng tinapay. <laughs> Grabe. Boundary na, mabait nila, grabe. Boundary. <laughs> Grabe. Boundary.